Good morning! Ayan, papunta na ulit ako ngayon ng school. Ay, ano, nasa school na pala ako. <laughs> Tapos, yun, isa lang yung klase ko, tapos hahanapin ko ulit yung prof ko sa, ano, yung sa ginawang seminar para ibibigay nga yung list. Kasi kahapon hindi ko siya nakita. Kaya mamaya, maghahanapan ulit kami. Yun, nakauwi na kami kasi walang, ano, wala yung prof. Kaya, uwi na kami. Kasi 10 to 1 yun. So, 30 minutes yung paghihintay. Eh, di mga 10:27, medyo lumabas-labas na kami ng La Salle. <laughs> Kasi, malay namin kung makasalubong namin yung prof. Kaya, yun. Tapos, wala talaga. Kaya, ayun. Sayang yung pagbihis. Sayang yung pag-alis. Pero, okay lang. Kakain na kami. Ayun, ito yung ulam namin. Ito. Pusit, ang aking favorite. Tapos, pinakbet. Ayan, kain tayo. Ayun, tapos na akong maghugas ng plato. Parang kahapon lang din. Parang ganito lang din yung eksena ko kahapon. Hindi, kahapon pagka-uwi ko, saka ako natulog. Ngayon, pagkakain. Oo nga, hindi. Kumain din ako kahapon ng merienda bago natulog. Feeling ko. Ewan ko. So, dahil ako'y tapos na maghugas ng plato, and anong oras pala? 12:55. 12:55. Eh, tutulog muna ako. Nap time! Wow! Kakagising ko lang. Kanina, di ba, 12:55? Ngayon ay 5:01 na. <laughs> Ang sarap na tulog ko. And, ayun, magme-merienda na ako. Tapos ito, yung merienda ko. Yan yung binili ko kanina sa, ano ba? Sa bakery, sa La Salle, sa labas ng La Salle. 2 pesos each kasi ang hanap ko talaga is yung pan de coco. Eh, niluluto pa daw. Eh, kailangan ko na umuwi. Ito na lang yung binili ko. Tikman ko ngayon kung masarap siya. Masarap siya. Parang cookies yung nasa, ito, yung color yellow. Parang cookies kasi nagbebenta rin sila doon ng cookies. Nagawa din nila. Gustong gusto ko yung cookies nila doon yun. Parang ganun yung lasa nito. Tapos nilagyan ng ube sa gitna. Kaya masarap. First time ko matikman to. Kain na kami ng dinner. Ang dinner namin ngayon, dalawang ulam. <laughs> Ito, nilagang baboy. Tapos, pritong isda. Tapos ito, sausawan, toyo na may ganito. Tapos, patis.
Kain tayo. Kakatapos ko lang mag hugas ng plato and naisip ko, kasi hindi ko nakikita yung prof ko na kailangan ko bigyan ng list. Yan. Tinype ko na lang siya. Tapos, isesend ko na lang sa kanya sa Facebook. Pero, hahanapin ko pa rin siya bukas hanggang sa makita ko siya. Kasi, wala lang. Gusto ko din yung may personal. Tas, para sure, pag hindi ko siya makita, meron din sa Facebook. Ishibashi! Exempted ako, sabi dito. Ay, wait. The following students from HRM Group will no longer take the final exam in Kursong Rizal on Thursday, October 16. Tapos, ayun ako. Ishibashi. Exempted ako sa Kursong Rizal bukas! So, ang exam ko bukas ay food safety lang. Pero, okay lang. Nakakatuwa. Kasi exempted ako. Yay! Official na siya. Noong una kasi, syempre, nag-feeling ako, siguro exempted ako, ganyan, ganyan. Tapos, yun, totoo na. Exempted nga ako. Ayun. Mag-aaral na ako and konting push na lang. Kasi Thursday, Friday, dalawa na lang, dalawang araw na lang, natitira sa SEM. And, ayun. Bye-bye. Good night. Bye-bye.